Alam mo ba yung puso ng saging? Kumakain ka ba nito? Alam mo ba na ang pagkain ng puso ng saging ay may maraming magagandang epekto na hindi mo aakalain? Mayaman sa nutrients. Mayroon itong vitamin A na maganda sa ating mga mata at vitamin C para palakasin ang ating immune system. Hindi lang yan, mayroon din itong calcium na nagpapatibay ng mga buto. Mababa lang din ito sa calories, kaya pwedeng-pwede ito sa mga taong nagbabawas ng timbang. Mayroon din itong fiber na naglilinis ng ating bituka at ginagawang smooth ang pagdumi. Maiiwasan din ang constipation. Mayroon din itong iron na nakakatulong sa paggawa ng red blood cells at pinapababa nito ang chance na tamaan ng anemia ang isang tao. Pinapababa ang mataas na blood sugar levels. Importante ito lalo na sa mga taong diabetic dahil ito'y nakakatulong sa pag-regulate ng asukal sa dugo. Salamat sa fiber at nutrients nito na nagpapabagal ng absorption ng sugar, ito ay mayroon din anti-inflammatory properties.